Yo, what's up mga idol? Welcome back to YouTube channel mga idol. No, good morning sa inyong lahat. Lahat ng nanonood dito sa aking video. Good morning, good morning sa inyong lahat o saan man kayo sulok ng mundo mga idol. Kung napanood to ng gabi, pasensya na po kasi umaga ko to ginagawa yung video. No mga idol. Ngayon, gawa na naman tayo ng reaction video ni Daddy Frankie mga idol, no? Ang beneficiary natin dito ay si Ate Maricel. Ngayon, dinalaw siya ng mama niya na hindi nila alam. Ngayon mga idol, ito, nagiging marites tayo dito mga idol, no? Pero siyempre, reactioner tayo, di gawa natin ng reaction agad para malalaman sa karamihan na si Ate Maricel ay gumaling na. Gumaling na talaga, pero kaso lang, nanatili pa siya doon kay Daddy Frankie kasi gusto pa niyang tumulong sa mga beneficiary ni Daddy Frankie. Kasi mga idol, ang sabi kasi ni Ate Maricel na gusto siyang babawi, magsilbi siya sa mga benepisyo. Kasi si Ate Maricel kasi mga idol ay nawala na rin sa sarili kasi nga binugbog ng binugbog ng asawa niya. Pag lasing galing sa sugal, yon, binugbog ng binugbog. Kaya nasiraan siya ng bait. Siguro na-depress. Kaya wala naman siyang ginagawang kasalanan, no? At saka ito, ang masaklap doon, yung biyanan ni Ate Maricel ay isa palang ano din, <clears throat> masama ang ugali, no? Bakit ko nasabi na masama ang ugali? Nung video na yun na umuwi doon si Ate Maricel, pumunta doon sa kanyang pamilya, sa siyang mga anak, asawa. Ang problema, itong biyanan ni Ate Maricel, dada ng dada, ang daming sinasabi. Alam nyo, sa totoo lang, no, ito, real talk to, para na to sa lahat. Para na to sa lahat, no?
Sige nga, subukan mo.
Ito lang yung masasabi ko. Kung mga asawa nyo na Nagiging asawa nyo, huwag niyong saktan, huwag niyong bugbugin, no? Matanda naman kayong nagkikita, dapat kung hindi kayo mag-intindihan or bitawan na. Katulad noon, yung si Ate Marisil daw sinauli doon sa mama ni Ate Marisil, no? Sinauli daw. Nagpirma sila sa barangay. Ito namang biyenan ni Ate Marisil, isang ano din, isang ipal din. Laging ginagatungan yung anak. Kaya walang tahimik sa pamilya kung ikaw nga naghawak ng pamilya, puro gatong ang narinig mo, puro masama ang narinig mo doon sa kasama mo, sa kinakasama mo. Kaya nagiging ganon siya, mga idol. Walang magandang patunguhan sa pamilya kung ganon. No? Ngayon, mga idol, ito lang yung masasabi ko kung napanood mo tong aking video, mga idol, no? Ito lang yung payo ko sa karamihan, para to sa lahat na nakarinig at nakapanood itong video na to, mga idol. Ito lang yung masasabi ko, di ba nagkaroon kayo ng anak, no? Huwag niyong gatungan yung anak nyo na magiging masama yung magiging asawa ng anak nyo, no? Kung anong desisyon ng mga anak nyo, wala na kayo doon. Kasi nga, kaya nga magiging nagkaroon siya ng ano eh, magkaroon siya ng pamilya dahil gusto nila, sarili nilang desisyon ng masunod. Kaya kayong mga nanay or tatay, no, ito, umpisa natin to sa nanay tatay. Kung anong desisyon ng mga anak nyo, kung nakakabuti sa mga anak nyo, huwag niyong hadlangan kasi magiging rebelde yung anak mo. Unang-una, pag nagkaroon siya ng pamilya, huwag mo nang kontrolin yung pamilya niya. Kasi magiging hindi maganda ang patunguhan doon sa mga apo ninyo. Magkawatak-watak yung pamilya.
Oras na sunod na.
No, mga idol? Kaya ngayon, mga idol, ang nangyayari, nasiraan ng bait si Ate Maricel kasi binugbog siya ng binugbog doon sa asawa niya pag nalasing.
Pating, pating.
Pating ba yan?
Oh, ito.
Ito, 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 ano to? Ano to? Ano to? Ano to?
Paano?
Anak ka ng pu.
Kasi ito kasi biyanan ni Ate Maricel kasi isang sulsul to.
Siyempre, naniniwala yung anak. Di, nabugbog tuloy si Ate Maricel. Kaya ngayon mga idol, ito na lang yung ano ko. Tapos ngayon, ito lang yung payo ko sa inyo. Kung mayroon kayong pamilya na mayroong papasok doon sa pamilya nyo, huwag niyo siyang i-underestimate. Kailangan ang respeto at pagmamahal. Kung gaano kamahal yung anak mo, mahalin mo rin yung magiging kasama sa anak mo para magiging tahimik ang pamilya, no? Kaya tingnan mo mga idol, maniwala kayo sa akin, panoorin, punta kayo sa YouTube channel ni Daddy Frankie para makikita niyo yung mga benepisyo ni Daddy Frankie na puro mga sira ulo.
Pwede ba ilayo mo sa akin to? Ayoko makita ito. Maita ulo ko.
Yung mga nire-rescue ni Daddy Frankie, puro mga sira ulo, nasiraan ng bait. Dahil nga, sa ganyang sitwasyon na lagi silang sinasaktan sa kinakasama nila, siyempre, eh mga babae, madali lang yan maano. Unang-una, masama ang loob kasi wala namang ginagawa. Pangalawa, stress. Pangatlo, binat.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kaya hindi natin maiwasan. Okay ang lalaki kasi balik-baliktarin mo pa yung lalaki. Lalaki pa rin yan, walang problema. No, mga idol? Kaya ito lang yung masasabi ko. Kung makita nyo itong video na to mga idol, punta na lang kayo doon sa YouTube channel ni Daddy Frankie para makita nyo yung full video, no? Kasi ako, hindi ako pwedeng kumuha ng video ni Daddy Frankie kasi makapiright yung video. Tapos magkaroon ako ng violation sa YouTube o kahit sa ano man lang, sa Facebook. Bawal talaga kumuha ng video, buong video. Kaya ipakita ko lang sa inyo yung clip video, no, mga idol? Kaya let's go mga idol. Punta na tayo doon sa video ni Daddy Frankie mga idol.
Depress si Si Ate Maricel?
Opo. Opo, sadista talaga yung asawa niya. Nagbabait-baitan lang.
Yung asawa.
Oo, nung pumunta kayo doon. Oo.
Ibig sabihin, siya po talaga yung dahilan, ganun ba yun?
Opo, sinasaktan yun. Ilang beses yan, kaya puro pasa-pasa black eye na umuwi sa amin. Hiniwalay ko na yan. Sinundan. Hiniwalay ko na naman. Sinundan na naman.
Pagmamahal
Ayon na po. Anak niyang lalaki, panganay. Binatang-binata na ngayon. Yung panganay na dalaga niya, binawi ko na naman.
Bakit niyo binabawi, Nay?
Sinasaktan nga, sir.
Puro siya pasa.
Si Ate Maricel.
Oo, kawawa siya. Eh, siyempre nga, sinundan ng...
Kaya lagi niyong binabawi. Lagi niyong binabawi, tapos bumabalik naman si Ate Maricel.
Oo, alam nga niya yung asawa niya eh. Nung hindi na siya nakatiis, marami din siyang sumbong sa akin. Siguro, totoo naman siguro yung sumbong niya.
Ay, si Ate Maricel lagi nagsusumbong sa inyo.
Kaya nagkaganyan. Nagsusumbong na nung idinating yan ng DSWD 2022, February 17. Birthday ko pa noon, 56 ko. Kat mag-60 na ako. Kaya 4 years, magpo 4 years po. Nung ano na, nandun na siya sa bahay, nagsusumbong-sumbong po itong anak ko. Pero
Sa palagay niyo na, matanong ko, di ko ipatatapusin. Bakit po siya laging sinasaktan niyo? Sinasabi niyo na sinasaktan siya. Anong dahilan? Bakit sinasaktan si Ate Maricel?
ganito daw po, sabi nitong anak ko, pag nalasing daw siya, ayon, grabe nang manakit pa sa dista siya. Pero pag hindi naman po daw nalasing, ay ang bait naman daw po.
Bait naman.
Pagkat lasing ko.
Ah, dahil lang sa alak.
Tapos, malapit din naman ang mga girlfriend niya.
Kaya pala si Ate Maricel yung naglalagay ng mga lipstick para nagpapaganda lagi, no?
Pero,
Kaya binansagang purapor.
na-stress. Oo, pinangalanan siya ng pura-pura, ta ganun po, iubos yung lipstick sa make-up.
Sira ulo.
Ay, sa pisngi niya.
Sa pisngi niya. Para lang magmukhang maganda sa paningin ni tatay. Para hindi na siya saktan. Ganun ba yon?
Siguro, baka ganun po. Sinasaktan pa yun sa palengke. Sabi ng kapitbahay namin, si Norma Aguila, oh, nandun yun sa Amerika, katagal-tagal na, nabansagan niya. Kasi binubugbog daw ng asawa yan.
Ano nyo?
Siyempre, hipag ko siya.
Ano nyo, Nay? Hipag. Anong pangalan?
Kasi yung lola niya,
Hindi kanina pa tayo nag-usap, di ko pa natanong pangalan. Anong pangalan ni Nanay?
Feliciana Reyes po.
Feliciana. Yan. Nakapasyal po kayo dito sa shelter ni Daddy Frankie. Yan. Dito po kami, ano, dinadala ang mga, ano, inaalagaan namin katulad nila Ate Maricel.
gusto rin niyang mamasya.
Nandiyan pa sila Ate Tinting, Kuya JR. Yan. Si Ate Maricel, sana?
Ay, minsan ko lang naman, dalawang beses ko lang naman nakita yung bata.
Ate Maricel! Ay!
Yan, politika mo, me.
Yeah, wow.
<laughs> Happy happy si Ate Maricel.
Sexy.
Dito ka, Ate Maricel, tabi kayo ni Nanay.
Ay, haba-habaan mo naman anak yung short mo, ah.
<laughs> Paborito niya yung mga ganyan. Oh. Oh.
Sir, ganyan siya talaga buhat nung batang-bata pa, buhat nung...
Mm. Hindi ka ba nagbi-bless? Bless ka kay Nanay.
Ay, grabe ning.
Mm.
Ay, sobra na taba mo. Anin? Ganyan po siyang manamit buhat nung makalakad na siya.
Ang bala, ang ito ka natin.
Mm.
Talagang ayaw niyang magpalda ni magbistida. Talagang short lang palagi.
Mm. Shirt lang palagi.
Oh, talagang hindi yan nagpapalda, sir.
Mm.
Iwan ko ba sa batang ito?
Mm.
Talagang short pan palagi.
Mm.
Kasayad ti mo.
Mm. Mm. Karang merienda kayo ni Nanay.
But, sobray na taba mo na eh.
Sabayan mo si Nanay magmerienda. Oh, oh. Sabayan mo si Nanay.
Ha?
Kaibot na.
Ate Maricel, Happy ka ba na pinasyalan ka ni nanay?
Atak mo yun.
Oh. Yan.
Ayusin mo yung inin mo, ah. May panda ka, ta. Doon ka na didiretso sa bahay, ta. Wala akong kasama. Pag ganun-ganun ako, ta siyempre, mga anak yung kapatid mo, ano eh.
Yakap mo, Nay.
Doon. Oh, sige na, gawin mo na.
Gawin mo na, kiss mo si nanay. Sarap, di ba? Yun, mga kababayan. Ganyan.
Habaan mo naman, anak, yung... Ay, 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 ay.
Ganyan, ganyan, ganyan po ang ano, talagang matagal na hindi nagkita.
Ay.
Oh, di ba? Ito na yung masasabi ko sa inyo, mga idol. Yun na yung masasabi ko sa inyo na kailangan pag tumayo ka ng pamilya, pag nagtayo ka ng pamilya, kailangan mahalin mo yung pamilya mo. Pati kamag-anak ng asawa mo, kailangan irespeto mo, no? At magiging biyanan mo, siyempre anak mo na rin yan. Kaya irespeto mo, tanggapin mo siya na bilang isang anak, no? Para hindi masiraan ng bait yung tao na magiging relatives ng pamilya mo, no? Kaya yun ang masabi ko sa inyo, mga idol. Yun lang masasabi ko sa inyo. Kaya sana nasa mabuti kayong kalagayan, mga idol. Sana huwag kayong magsawa sumuporta sa aking channel, no? JIMZ TV PH. AKA Lord My JIMZ Vlog. Kaso lang wala na yung channel ko dati, yung Lord My JIMZ Vlog. Mayroon akong page ngayon, si Mrs. ang humawak si Lord My JIMZ Vlog na page. Pero sa YouTube channel, wala na. Hindi ko na ma-recover. Mayroon tayong Facebook page, JIMZ TV PH pa rin, mga idol, no? Kaya sana nasa mabuti kayong kalagayan, mga idol. Magandang umaga sa inyong lahat, no? Luzon, Visayas, Mindanao. Siyempre, shout out din sa mga OFW na mapanood nitong video na to. Sana nasa mabuti kayong kalagayan, mga idol. Mag-ingat kayo palagi, no? Kasi naghihintay yung pamilya nyo dito sa Pinas. Kaya maraming maraming salamat, idol, sa pagpanood mo sa aking video, no?